Si Mia ay isang mabait at matalinong dalaga, habang si Marco ay isang simpleng binata na may mabuting puso. Mahal nila ang isa't isa, ngunit may isang hadlang, ang pamilya ni Mia.
Masyado ka pang bata para magdesisyon ng ganyan.
Alam mo naman na hindi siya mula sa pamilya na magbibigay sa iyo ng masayang buhay, di ba?
Pero Lola, Papa, mahal ko si Marco kahit mahirap lang siya.
Huwag matigas ang ulo mo, Mia. Wala kang kinabukasan sa kanya.
Marami ka pang makikilala. Wag lang siya, anak.
Kinabukasan ay nagkita sina Marco at Mia. Masayang masaya sila sa isa't isa. Nagsimba sila, namasyal, at kumain sa labas.
Sana nag-enjoy ka, mahal kong Mia.
Oo, nag-enjoy ako ng sobra. Pero masaya man ako, ayaw naman sa'yo ng aking pamilya.
Gagawin ko ang lahat. Maipakita ko lang kung gaano kita kamahal.
Pero ano ang gagawin ko? Mahal na mahal kita, Marco, pero importante din ang pamilya ko.
Kung ikaw si Mia, ano ang gagawin mo? Ipaglalaban mo ba ang pag-ibig kahit kontra ang pamilya mo? O susundin mo sila kahit kapalit nito ay ang sariling kaligayahan mo?